Ito guys, panoorin natin itong presentation ng dalawang bata guys. Sa, I believe ito, isa itong recognition sa school. So tara po.
Iyong ngiti
Maganda yung boses ng bata, babae.
Pamamahal ko'y babalik pa ang nakaraan na ang
Wait lang, hindi masyado marinig.
Sa paglipas ng mga
Uy. Ala, magaling din yung lalaki.
palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin.
Uy, mataas yung boses nilang dalawa.
Tumatakbo sa isipan ko ang iyong yakap. Matatamis mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso
Ang galing. Parehong matataas yung boses. Talagang may potential ang dalawang batang ito kasi hindi sila nahihiya na ibahagi yung kanilang talento tapos sa school pa. So malaking karangalan yan yung makakanta ka sa stage sa school sa harap ng mga kaklase mo, mga schoolmates, ganun. Galing.
Alay na ko picture like ha. Alay na ko picture like ha. Hala.
Ang cute pa nilang dalawa, no? Ilang taon or anong grade kaya ito? Para mga grade 1 or grade 2 siguro. Ang cute.
Expression.
kita. Tinatapik sa wakas ko'y babalik pa ang nakaraan na sa kita pangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong yakap.
Matamis mong mga ngiti ay
Sige, biyaran mo ang kainan, kasi
buhay sa paglipas ng mga taon. Palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatakbo sa isipan ko ang iyong pangalan. Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko.
Nasa tikas na lang to.
Galing.
Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko.
Ayan. Tapos din. Grabe, ang galing ng dalawang bata. Ang cute nila. Sabi ko nga mga nasa grade 1 or grade 2 siguro yun. Yung boses nila is magaganda. Talagang marunong silang kumanta, magaling kumanta. At panigurado akong may future ang dalawang yun sa industriya ng musika balang araw. Kung sakali man na makilala sila or ma-discover, makasali sa mga contest. So yun, we are hoping na sana makasali nga po sila sa mga contest. Talagang sigurado akong may chance sila. Sana makasali sila sa The Voice Kids, sa Tawag ng Tanghalan Kids, Sing Galing Kids. Kasi yun, nakakatuwa sila. Para sila ng boses, matataas yung boses nila, magaganda yung boses niya. Tapos yung kanta, first time ko marinig yung kanta pero maganda yung kanta. Kaya good job sa dalawang mga batang ayun. Sinasabi ko nga na isa itong malaking karangalan para sa kanilang dalawa yung makakanta sila sa harap ng or sa entablado ng kanilang paaralan, sa harapan ng kanilang mga kaklase, mga schoolmates, mga teachers, mga parents, guardians, ganoon po. Malaking karangalan po yung makapag-representa ka ng iyong sarili sa entablado ng paaralan. Mostly kasi sa mga kabataan ngayon is takot na kasing mag-present sa harap ng or sa entablado ng school ba, sa harap ng mga maraming tao. Pero itong ganitong mga batang ito, malakas yung kanilang confidence sa sarili. Ibig sabihin is, tawag niyan, malakas yung kanilang confidence sa sarili. Kaya may chance talaga na sumikat sila balang araw kung ano lang, kung ipagpatuloy nila itong ginagawa nila na pagkakanta, maalagaan lamang ng maayos ang boses, maturuan lamang ng maayos. Sigurado akong sisikat sila. Kaya sa mga parents ng mga batang ito, sana alagaan nyo ang mga batang ito. Gawin nyo ang lahat para sa kanila. Kung gusto nilang maging singer, suportahan nyo. Pero kung ayaw naman nila na sumikat, na maging sikat na singer, okay lang din. Importante kasi sa isang mga, tawag yan, ang importante kasi sa mga bata is yung suporta ng magulang kung ano yung gusto nila. Kaya hirap kasi pilitin yung isang bata na gawin ang ganito kung ayaw naman nila, di ba? So kung ano yung gusto ng bata, yun ang suportahan kasi yun din ang magpapasaya sa isang bata. So sa case nila, kung ulit ko nga, kung gusto nila maging isang singer, so suportahan. Kung ayaw naman nila is, yun lang, suportahan pa din. Wag lang pilitin. Ayan, kung sino man ang mga batang ito, pakitag nga po kung anong mga pangalan nila kasi <laughs> nakikurious ako sa kanila. Gusto ko pang makita ang iba pang mga videos nila. Actually, nakapost kasi ito sa isang Facebook account. I'm not sure, nakalimutan ko, ilagay ko na lamang sa screen kung sino ba iyon. At i-check ko na lamang siguro mamaya kung meron pang ibang mga kanta daw nito mga batang ito. Nang sa ganun is kung meron pa silang ibang mga kanta is ma-feature natin or magawa natin ng reaction video, ma-flex natin para at least kahit papaano is makilala din ang mga batang ito. Hindi lang sa kanilang lugar, sa kanilang paaralan, kundi sa buong mundo, lahat ng mga Pilipino na nanonood ng mga ginagawa kong reaction video kahit kaunti lang, kahit papaano is may ano din, may nakukuha pa din naman tayo mga maliliit na views. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko nga po palagi, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. Then always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit po, hindi po tayo mainitan, or kapag bigla namang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na napakainit nga po. I mean, napakapangit nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umulan. So once again, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.